Good morning! Good morning! Dito ako ngayon sa Gharibia Beach. Testing tayo. Nakakamiss na kasi mag-ano eh. Hagis-hagis. Lalaro lang tayo guys. Kasama ko yung asawa ko. Lalakad siya. Habang ako naman ay nagbabalibag. Di tayo full battle gear ngayon. Kasi nga, hindi ako mabasa. Ah! Ayun yung wife ko, ayun o. Naglalakad. Tingnan, testing na natin yung ultralight gaming natin kung obra. Para mabobokya ako dito. Ah, sana dapat doon kami sa kabila eh. Kaya lang dahil yung narentahan kong sasakyan ay hindi naman hundred percent na pwedeng ilayo talaga. Kaya what to do? Dito lang kami. At uh, yan yung haring araw eh. Sumisikat na guys eh. Oh. Gusto ko lang maglaro, maghagis-hagis, tanggal kate. Testing, testing. Kung may kakakagat. Parang di maganda guys ah. Na, dinagdagan ko kasi ng nylon yung ano, yung leader line ko, hinabaan ko ng nylon para putol na lang ng putol in case. Parang di maganda. Kasi may bato na malayo.
I'm using ten grams na nga yata to. Pahila naman, pasubok naman, may kumagat naman sana. Bagong biling jig. Umurahin lang mga jig yung binibili ko guys. Uy! Uy, fish on guys. Fish on. Fish on. Sakit yung drag ko ah. Uy! It's a... It's an aswang. Oh my goodness. Ang agang aswang na to. Le! An aswang! Oh my goodness. So guys, ano, nadali natin sa beach ngayong araw na to. Ayan. Pero hindi to masarap kainin. So, bibigyan natin yan sa mga ibon para may makain sila. Hindi naman. Kalak pa naman, talakitok na. Parang higpit ng ano ko ah. Okay, isa pa. At least sa kadali. Yan lagi nahuhuli sa ano. Sa, nga, ba? Meron nga ah. Yun. Fish on uli guys. Fish on uli. Not this time. Yun. It's a talakitok. Woohoo! Kadali din oh. Oh guys oh. Talakitok. Talakitok ng buhay ko. Yan, kadali rin tayo ng talakitok guys. Plastic na yan. Okay. That's... Ay nako.
Hindi ba naman ikaw, ang bait-bait mo? Bakit naman kasi sinalubong mo yung... Ay, nako guys. Swertihin ka nga talaga naman. Nuno ka pa. The only option is to cut the line so that this bird will go out. Ayun guys, nakawala na yung ibon. Kakainis. Nira na naman niya yung araw ko. Tuloy-tuloy na sana ang huli. Kasi nandyan na yung kawan ng mga isda. Bigla naman nawala na dahil na ako'y naabala ng ibon na yun. Putol na lang ako ng mga linya ko. Kabit ng panibago. Kasi pagkabit ng panibago, wala na yung isda. Nawala na yung kawan, umalis na. Sayang. Yun. Yun. I spoke so soon. Meron pa pala. Yun guys, kadali tayo. Na to. Huwag sana aswang. Yeah, come on. Oh. Alright, talakitok. Talakitok ng buhay ko. Pinagpatong-patong. Yun, guys, talakitok. Yan. Kadali din ng talakitok. Praise God. Yun guys. Yan. Okay na rin naman to. Pang prito-prito paksiw.
Yes!
Ultralight. Ultralight pa more. Dali tayo guys. Ito.
Yun. Uy. Yun, oh. Ah. Guys, oh. Dali natin. Guys, ano ba to? Pampano? Maliit na pampano? Ayan, dali ko guys, ah. Maliit siya kong pampano. Yes! Malapit na siya kumagat eh. Thank you, Lord. Isa pa. Pa tayo. Kadali tayo guys. Maliit na pampano. Ay, mga yan. Yan na naman yung ibon. Yung mga yan, eh, nandito lang yan sa gilid-gilid eh. Kasi target nila yung mga shell. Mga suso. Kaya dapat medyo bagal-bagalan mo. seven grams na ngayon ang inaagis ko kanina. ten grams yun guys eh. Mm, seven grams na lang. Ito yung sana yung isda ko dun. Pangit ang lasa niya. Dapat nasa cooler sila. Okay, that's it. Wala na. So that is it for our fishing for today.